Hey, Chet! Get out of here!
Ang movie review natin ngayon ay thriller movie noong twenty nineteen na pinamagatang Aqua Slash. Sa simula ng pelikula, makikita natin ang isang babae at lalaki na nakatambay sa tabi ng pool. Sila ay mga lifeguard na nagngangalang Cindy at Brad at pagkatapos ng kanilang trabaho, nagpasya silang manatili sa park at mag-relax sa water slide. Bigla na lang may dumating na may hawak na kutsilyo at, malungkot man, hindi na nagtagal sina Cindy at Brad. Sa mga sumunod na eksena, ang mga estudyante mula sa Valley Hills High School, Class twenty eighteen, ay nagpaplano ng kanilang graduation party. Gusto nilang gawin ito sa isang water park na tinatawag na Wet Valley. Ang astig na ideyang ito ay naisip ni Alice, isang dating estudyante ng paaralan. Tulad ng anumang graduation party, lahat ng mga estudyante ay sobrang na-excite. Hindi lang sila maglalangoy at mag-slide, plano rin nilang manatili sa park ng tatlong buong araw. Dito natin makikilala ang ating pangunahing tauhan, si Josh. Siya at ang kanyang mga kaibigan na sina Chad at Slim, ay may banda na tinatawag na Blades, at sila ang tutugtog sa party. Pagkatapos, may dumating na matandang lalaki na nagngangalang Conrad. Sinabi niya na siya ang tagapag-alaga at taga-ayos sa water park. Kahit na tatlumpu't limang taon na siyang nagtatrabaho doon, malakas pa rin siya. Pagkatapos, habang nagpa-practice sina Josh at ang kanyang mga kaibigan, nakasalubong nila si Kim. Si Kim ang dating kasintahan ni Josh, pero ngayon ang boyfriend na ni Kim ay isang lifeguard. Habang nag-uusap sina Josh at Kim, nagseselos ang bagong kasintahan ni Kim na si Tommy. Sa sumunod na scene, makikilala natin si Michael, na tumatanggap ng tawag sa telepono mula sa kanyang anak na si Josh. Hinihiling ni Josh sa kanyang ama na pumunta sa water park para makita siyang mag-perform kasama ang kanyang banda. Sa kasunod, makikilala natin si Priscilla, na tumutulong sa pagpapatakbo ng park at nagtapos sa Valley Hills High School noong nineteen ninety-two. May kumakalat na chismis na pinipili ni Priscilla ang isang graduate bawat taon para maging friend with benefits. Samantala, lahat ay nag-e-enjoy sa sobrang taas at haba ng water slides. Ngunit may ilang pasaway na mga bata na nagdala ng bote ng inumin sa slide, na nagdulot ng aksidente. Kailangang linisin ni Paul, ang may-ari ng Wet Valley, at ni Conrad, ang tagapag-alaga, ang mga basag na salamin at sa pool. Sa huling bahagi ng araw, nagkita sina Kim at Tommy, Josh, Chad, at Slim. Hiningi nila ang tulong ni Tommy para mag-set up ng ilang kagamitan, na nagbigay daan kay Josh na makalayo kasama si Kim. Habang wala sila, si Michael, ang ama ni Josh, ay kumakain ng hapunan kasama si Priscilla. Hindi natin marinig ang kanilang usapan sa una, pero nalaman natin na si Priscilla ay asawa ni Paul, ang may-ari ng Wet Valley, at si Michael ay isang mayaman at kilalang tao sa bayan. Habang naghahapunan, sinabi ni Michael na hindi na-appreciate ni Paul kung gaano siya kaganda. Pagkatapos ng ilang sandali, nag-rejoin sina Josh at Kim sa kanilang mga kaibigan dahil halos oras na para mag-perform ang banda ni Josh. May ibang mga estudyante na nanonood sa kanila mula sa malayo at iniisip na may mangyayari.
Ang mga seniors ay ngayon ay nag-e-enjoy sa performance ng Blades ng ilang mga hit noong eighties. Kunwari ay hindi nagustuhan ni Kim ang pagkanta ni Josh at nagreklamo tungkol sa malakas na tunog ng banda. Pumunta sina Michael at Priscilla para manood ng performance ni Josh. Sa buong oras na ito, hindi pa rin alam ni Tommy na ang kanyang kasintahan ay lihim siyang niloloko. Pagkatapos, may isang video na nagpapakita na magkasama sina Josh at Kim na may ginagawang injection game at naibahagi sa group chat ng mga seniors. Nakita ito ni Tommy at sobrang nagalit siya, nagmadali siyang pumunta sa entablado at nagsimula ng away kay Josh. Lalong nagkagulo ang mga bagay-bagay nang malaman ni Priscilla na niloloko siya ng kanyang asawa na si Paul kasama si Alice. Maya-maya, sinubukan ni Michael na pakalmahin si Josh at tinanong siya kung ano ang sa tingin niya tungkol sa pagbili ng water park. Ngunit narinig ni Alice ang kanilang usapan at kinonfronta si Paul tungkol sa pagbebenta sa park. Nag-aalala si Alice na baka iwan siya ni Paul pagkatapos niyang makuha ang pera mula sa napagbentahan. Ngunit si Paul, na medyo lasing, ay nangako sa kanya na hindi niya ibebenta ang park dahil ito lang ang kanyang pinagkukunan ng income. Sa gabing iyon, lahat ay natutulog maliban sa isang tao na nagtago sa isang water slide at naglagay ng malalaking metal blades sa loob. Kinabukasan, naglalakad si Michael sa paligid ng park at sinusundan ng isang misteryosong tao. Bigla na lang siyang binaril nito sa paa at dinala sa isang lugar kung saan nakatago ang mga katawan nina Cindy at Brad na wala ng buhay. Malalaman din natin na nawala ng trabaho si Tommy at iniwan siya ni Kim. Hindi nagtagal, sinabi ni Conrad kay Tommy na hindi na siya mahalaga kay Kim. Ngunit hindi pa rin sumusuko si Tommy na magkakabalikan sila ni Kim. Pagkatapos ng tanghalian, binuksan ni Conrad ang tubig para sa mga slides. Walang nakakaalam tungkol sa mga metal blades na nakatago sa isa sa mga slides. Sa hapon, lahat ng mga seniors ay naghahanda para sa isang masayang karera pababa sa mga water slides na may premyong five hundred dollars. Siyempre, magkakateam sina Josh, Chad, at Slim, ngunit si Slim ay hindi pa rin bumabalik. Sa halip, nakita nila si Tommy, gusto niyang sumali sa kompetisyon, ngunit hindi masyadong masaya ang ibang mga seniors tungkol dito. Dahil nawawala pa rin si Slim, nagpasya sina Josh at Chad na makipag-team up kay Tommy. Hindi nagtagal, napansin ni Tommy ang isang kakaibang bagay. Nakita niya ang tubig na tumutulo mula sa isa sa mga slides at nakakita siya ng mga piraso ng material ng slide, na nangangahulugan na may sumira sa slide. Habang pumipila ang mga seniors para sa mga slides, si Conrad ay nagpapahinga sa tabi ng pool, naghihintay na magsimula ang kompetisyon. Si Tommy, na kumbinsido na mapanganib ang isa sa mga slides, ay sinusubukang magbabala sa lahat. Ngunit hindi siya pinapansin ng mga seniors, iniisip nila na sinisiraan lang niya ang kanilang party. Habang malapit na magsimula ang kompetisyon, nag-check-in si Priscilla kay Conrad, na nanonood mula sa ibaba. Hindi nila alam ang tungkol sa mga blades na nakatago sa isa sa mga slides. Nang magsimula ang kompetisyon, isang inis na senior ang nagtulak kay Tommy pababa sa slide.
Sa parehong oras, tatlong babae ang bumaba sa parehong slide at namatay ang mga babae dahil sa mga blades. Ang tubig mula sa ikatlong slides ay nagsimulang maging pula dahil sa dugo, at lahat ay sumisigaw sa takot. Nasaktan ang paa ni Conrad habang nagmamadaling tumayo mula sa kanyang upuan bilang lifeguard. Samantala, si Tommy, na nasa loob na rin ng slides, ay papalapit na sa mga blades. Sinubukan ni Conrad na sabihan si Priscilla na itigil ang kompetisyon, ngunit hindi gumagana ang kanilang mga walkie-talkie. Sa parehong oras, sinusubukan ni Josh na pigilan ang lahat na gamitin ang mga slides. Si Paul, na nasa slide na, ay sinusubukan na pigilan ang kanyang sarili na bumaba. Ngunit ang dalawang senior na babae at si Tommy, na nakasabit na sa mga blades, ay natulak pa rin pababa at hindi na nagtagal ay namatay na rin siya. Lahat ay nagulat at natakot. Hiningi ni Conrad kay Chad at Kim na patayin ang mga water pump. Ngunit nang pumasok sila sa loob, natagpuan nila ang mga katawan ni Michael, ang ama ni Josh, at ng dalawang lifeguard. Bumalik sa mga slides, hindi na kayang mag-hold on ni Paul dahil sa mabilis na tubig. Kaya nag-slides na rin siya at namatay dahil sa blades. Pagkatapos ng pangyayaring ito, nalaman ni Josh mula sa isang abogado na iniwanan siya ng kanyang ama ng malaking halaga ng pera. Ngunit hindi pa natatapos ng kanyang ama ang pagbili sa Wet Valley Water Park. Gusto niyang gibain ito at magtayo ng isang shopping complex na nagkakahalaga ng twenty million dollars. Dahil namatay din si Paul sa aksidente, si Priscilla lang ang nakakuha ng pera mula sa pinagbentahan. Nagtatapos ang pelikula nang ngumiti si Priscilla. Nakikita natin ang alaala niya bilang isang batang babae, na pinapanood ang kanyang ama na mamatay sa park at walang tumutulong sa kanya. Maaaring pinlano ni Priscilla ang lahat ng ito bilang paghihiganti at para makuha ang pera. Dito na rin natatapos ang thriller movie na Aqua Slash. Maraming salamat sa panunood.